Paalala, ang kwentong ito ay batay sa totoong file na natagpuan sa loob ng isang memory card na ipinadala mismo sa akin. Hindi malinaw kung saan ito nanggaling o kung sino talaga ang kumuha ng mga video. Ngunit isang bagay ang sigurado, may mga lugar na hindi dapat hinahanap at may mga katotohanang hindi dapat nabubuksan. Ako si Mr. Kira at ngayong gabi, sabay-sabay nating bubuksan ang laman ng memory card ni Anthea. Kaya kung handa ka na, patayin mo muna ang ilaw. Ako si Jessa. Hindi ko alam kung tama bang isusulat ko to. Pero mula nang makita ko ang memory card na yon, parang hindi na ako binibigyan ng katahimikan. Nagsimula ang lahat isang gabi nang dalawin ko ang lumang apartment ni Anthea, ang kaibigan kong dokumentarista na nawala 2 taon na ang nakalipas sa Samar. Nakita ko pa rin doon ang mga gamit niyang hindi nagalaw, mga camera case, tripod, recorder, at mga papel na puro sulat ng pangalan, Biringan City. Habang nililinis ko ang drawer niya, may naramdaman akong maliit na bagay na naiipit sa ilalim ng lumang notebook. Isang SD card, may gasgas, at may nakasulat sa masking tape: "Biringan footage, do not view." At doon nagsimula ang lahat. Pag-uwi ko, sinubukan kong ipasok sa laptop ko ang card. Sa una, wala. Puro error. Pero nang tatlong ulit kong subukan, lumabas ang isang folder. Project Biringan. Sa loob, may limang video file, lahat may petsa bago siya nawala. Unang file, day1entry.mov. Pinindot ko. Lumabas si Anthea, hawak ang kamera habang nasa isang maliit na bangka. Sa likod niya, sina Rico, Lara at Miguel. Ang hangin ay malakas, parang paparating na ulan. Anthea: "Ito ang unang araw ng aming biyahe papunta sa Samar. May mga lokal daw na nakakita ng kakaibang liwanag sa kagubatan, ang sinasabing daan papasok sa Biringan City." Lara: "Pero sabi nila, delikado to. May mga hindi na nakakabalik kapag pinilit." Rico, tahimik lang pero nakatingin sa kamera, halatang hindi komportable. Miguel: May mga hangganan kasi, ma'am, hindi basta-basta pwedeng pasukin yon. Hindi sa lahat ng mata nakikita. Napansin kong lumalabo ang video habang lumalapit sila sa pampang. May sandaling nag-static, tapos biglang may tunog ng pag-iyak, parang galing sa malayo. Pagkatapos, putol. Itim ang screen, pero may naririnig pa ring tunog. Parang boses ni Anthea. "Kung may makakakita nito, huwag niyong hanapin ang lugar na yon." Napapitlag ako. Napatigil ako sa paghinga. Tiningnan ko ang properties ng file, pero biglang nagbago ang date modified. Mula 2023, naging Oktubre 21, 2025, ngayon mismo. Tumigil ang cursor sa gitna ng screen. Tapos kusang nag-play ulit ang video. Pero wala na si Anthea, wala na rin ang grupo. Kamera lang, nakahiga sa lupa, tinatamaan ng hangin. At sa dulo ng clip, sa malayong bahagi ng frame, may nakatayong itim na anino. Hindi gumagalaw. Hindi rin malinaw kung tao. Ang huling maririnig sa audio ay boses ni Anthea, halos bulong na, "Nakita nila ako, pero hindi ko na sila nakikita." At biglang namatay ang laptop ko. Nang sinubukan kong buksan muli, wala na ang folder na Project Biringan. Tanging isang file na lang ang natira, automatikong nag-rename sa sarili. Continue Viewing. Hindi ako nakatulog buong gabi. Simula nang magpakita sa screen ko ang file na Continue Viewing, parang may malamig na hangin na dumadaloy sa silid ko tuwing bubuksan ko ang laptop. Alam kong dapat kong burahin yon. Pero hindi ko magawa. Pagbukas ko ulit kinabukasan, may bago na namang folder. Play Next, parang utos. At sa loob nito may tatlong video, Day 2 Entry, Rico Cam at Lara Last. Huminga ako ng malalim at pinindot ang una. Day2entry.mov. Kita si Anthea, pawis na pawis at mukhang pagod. Nasa loob sila ng isang abandonadong bahay sa gitna ng kakahuyan. May naririnig na hampas ng hangin sa labas at ang kamera ay bahagyang nanginginig. Anthea: "Mag-aalas 3 na ng madaling araw. Hindi kami makatulog. Parang may mga hakbang sa labas pero sabi ni Miguel, baka lang hayop daw. Pero may mga tinig akong naririnig." Lara, mula sa background. "Anthea, may tumatawag sa iyo sa labas." Anthea: "Sino?" Lara: "Ewan ko, pero boses mo rin. Boses mong isa pa." Biglang lumabo ang footage. Ang ilaw mula sa flashlight ni Rico ay tumutok sa bintana. May isang babaeng nakatayo sa labas, walang mukha, pero pareho ng suot ni Anthea. At nang subukan niyang lapitan ito, biglang nag-glitch ang video. Puti, itim, puti, itim, paulit-ulit. Tapos, tahimik. Sa huling ilang segundo, may mabagal na boses na narinig. "Hindi mo kami kailangang hanapin, Anthea, kasi nandito ka na." Rico_cam.mov ibang anggulo. Si Rico naman ang may hawak ng kamera habang sinusundan si Miguel. Nasa gitna sila ng kagubatan, basang-basa sa ulan. Rico: "Miguel, sigurado ka bang daan to? Kanina pa tayo paikot." Miguel: "Ito lang ang alam kong daan. Pero parang nagbabago ang paligid." Rico: "Anong ibig mong sabihin?" Biglang may sumigaw mula sa likod. Si Lara: "May dalawang Anthea." Tumakbo sila pabalik at sa malayo, sa gitna ng ulan, nakita kong totoo nga. Dalawang Anthea ang nagtatakbuhan sa magkasalungat na direksyon. Isa, humihingi ng tulong. Isa, nakangiti lang, hawak ang kamera. Tapos tumigil ang recording sa tunog ng malakas na sigaw. Lara_last.mov. Ito ang pinakahuling file. Mahina na ang boses ni Lara, umiiyak habang hawak ang kamera. "Kung sino man makakita nito, huwag niyong hanapin ang Biringan. Hindi siya lungsod. Isa siyang lugar na ginagamit nila para ipakita kung sino ka bago ka nila palitan." Nanginginig ang kamera, parang binabawi ng hangin. Sa huling frame, bago tuluyang mag-blackout, lumabas ang mukha ni Anthea. Pero kakaiba, maputla at may mga mata sa noo at sa pisngi. Kumikindat-kindat ng sabay-sabay. Tapos, biglang nag-error ang lahat ng file. Sa screen ko, lumabas ang isang linya ng text: "Delete them or join them." Kinabahan ako. Sinubukan kong i-format ang SD card pero hindi pumayag ang system. Nang i-restart ko ang laptop, may lumabas na bagong folder, Day 3. Kahit hindi ko naman binuksan. At sa loob nito may isa pang file. Isang video na hindi ko na maalala kung kailan ko na-record. Ang pangalan, Jessa_cam. Hindi ko pa pinipindot, pero naririnig ko na ang sarili kong boses mula sa loob ng file, paulit-ulit na sinasabi, "Nakapasok ka na, Jessa. Wala nang labasan."
Simula nang lumabas ang file na Jessa_cam, pakiramdam ko ay hindi na ako nag-iisa sa silid. Wala namang tao rito pero parang may mga matang nakatingin sa akin sa dilim ng monitor. Tulad ng dati, hindi ko dapat pinatulan. Pero kuryosidad, yun na ang kahinaan ko. Kaya binuksan ko. Jessa_cam.mov ako. Ako talaga ang nasa video. Nasa loob ako ng parehong kwarto ngayon, parehong ilaw, parehong suot. Pero may kakaiba. Sa background ng video, bukas ang bintana. Sa totoong kwarto ko, sarado yon. Ako, sa video. Kung napapanood mo to, ibig sabihin hindi ka na sigurado kung alin sa atin ang totoo. Pero huwag kang matakot. Nasa Biringan ka na. Napaatras ako. Paanong may recording ng sarili kong mukha, gayong hindi ko naman to ginawa? Biglang may tumunog na notification sa laptop. Lumabas ang File Explorer pero hindi ko naman binuksan. Isa-isa bumalik ang mga video nina Anthea. Lahat may bagong timestamp. October 21st, 2025, 3 a.m. Kasabay noon, may narinig akong mahinang katok mula sa pinto. Tatlong beses, mabagal, parang sinasadya, bago ko pa mabuksan kusa nang nag-play ang susunod na clip. Hidden Footage MOV. Ang kuha ay mula sa loob ng isang kuweba. May nakasulat sa dingding gamit ang itim na pintura. Ang lungsod ay hindi hinahanap. Ang lungsod ang pumipili. Nasa video, sina Anthea at Rico. Mukha silang pagod, basang-basa sa ulan. Si Lara ay wala na. Si Miguel, nakaupo lang, tahimik at tila walang malay. Anthea, hindi na kami makalabas. Kanina pa kami paikot. Ang mga puno pare-pareho. Kahit anong direksyon namin, bumabalik kami dito, Rico. Naririnig mo ba yon? Parang may kumakanta sa labas. Lumapit si Anthea sa dulo ng kuweba at itinutok ang kamera. Sa labas may mga liwanag, parang mga ilaw ng lungsod. Pero kung titingnan mo ng maigi, hindi iyon mga ilaw. Mga mata. Daan-daang mata, nakatingin papasok. Anthea, hindi ito lungsod. Ito ay katawan. Pagbalik ko sa desktop, nakasulat na sa screen ko. Greater than stop watching. Ngunit bago ko pa ma-shutdown ang laptop, biglang nag-record ulit ang webcam ko ng kusa. Walang prompt, walang pahintulot. At sa live preview, nakita kong may isa pang ulo sa tabi ko. Isang babaeng maputla, nakangiti, at may sugat sa pisngi. Malamig ang hiningang tumama sa tenga ko. Jessa, bulong niya, huwag mong i-upload, baka magising sila.
Tumigil ang recording. Ang bagong file ay automatikong na-save bilang do not upload underscore 0001.mov. At kahit hindi ko ito in-upload, nakita kong nakapost na ito sa channel ni Anthea. Timestamp, ngayon mismo. Simula noon, tuwing bubuksan ko ang browser, nagpi-play sa background ang parehong boses. "Nakapasok ka na. Isa ka na sa amin." At sa history ng laptop ko, lumalabas ang mga file name na hindi ko kailanman ginawa. Jessa_cam_2, Rico_alive, Anthea_returned. Mukhang hindi pa tapos ang proyekto nila. Mukhang ako na ang susunod. 2 araw na akong hindi natutulog. Lahat ng file na burado ko ay bumabalik. At tuwing bubuksan ko ang laptop, nag-iiba ang desktop background ko mula sa mga larawan ng gubat, ngayon ay nagiging aerial view ng isang syudad na hindi ko kilala. Sa gitna ng imahen, may naka-zoom na bahagi at kapag in-adjust ko ang brightness, mababasa ang nakasulat, "Welcome to Biringan." Hindi ko alam kung paano pero parang unti-unti akong hinihila ng lugar na yon. At kagabi tuluyang nagbago ang lahat. Do not upload 0001.mov. Nang subukan kong buksan ulit ang file na iyon, wala na ako sa video. Ang kuha ay mula sa labas ng bintana ng kwarto ko. Tinatarget ng kamera ang loob. Ako mismo, natutulog. Ibig sabihin, may ibang tao sa labas, may ibang kamay na may hawak ng kamera. Sa huling ilang segundo ng clip, nakita ko ang refleksyon sa salamin. Hindi tao. Mukhang si Anthea pero iba na ang balat. Mapusyaw na abo. At sa leeg niya kumikislap ang mga maliit na ilaw na parang mga bintana ng gusali. Anthea, hindi ako nawala, Jessa. Bumalik ako at gusto ka nilang makilala. Pagkatapos noon, nag-blink ang screen ko. Lumabas ang isang bagong folder, City Returned. Sa loob may mga larawan, hindi mga kuha ng tao, kundi ng mga kalye na may mga signage na pamilyar. Matnog Road, Catbalogan Market, Biringan Entry. Pero sa bawat litrato, puro walang laman. Walang tao, walang tunog, puro liwanag lang sa kalsada. Sa huling larawan may nakasulat sa isang pader, "Hindi na ito legend. Narito na ito." Kinabukasan, habang sinusubukan kong i-report sa pulis ang mga nangyayari, nag-vibrate ang cellphone ko. Isang text galing sa unknown number, greater than "Salamat sa pagbalik, Jessa." Kasunod ang lokasyon, isang abandoned lot sa labas ng Catbalogan. Ang coordinates ay pareho sa lugar kung saan huling nakita sina Anthea at ang team.
Hindi ko alam kung bakit, pero parang pinipilit akong puntahan yon. Parang tinatawag. Pagdating ko roon, puro abo at basag na kamera ang nakakalat. At sa gitna may nakapatong na lumang laptop. Parehong modelo ng gamit ni Anthea. Nang i-on ko, nag-boot agad at nag-play ng isang video. Anthea_final.mov, si Anthea, umiiyak. Kung sino man makakita nito, hindi kami namatay. Nandito pa rin kami. Sa bawat video na pinapanood mo, sa bawat litrato na binubuksan mo, unti-unti kaming nabubuo muli. Habang nagsasalita siya, lumalabo ang mukha niya. Unti-unting humahati sa dalawa. Isa pa rin siya pero yung isa nakangiti, walang mata. Ang lungsod ay buhay at gusto ka niyang maging bahagi. Biglang nag-shutdown ang laptop. Pagbukas kong muli, hindi na Windows ang lumabas. Isang itim na screen lang, may nakasulat na mensahe. Access granted. Entering Biringan. At bago tuluyang mag-off, sumulpot ang reflection ko sa monitor. Pero hindi ako yon dahil ang suot ng refleksyon ay hindi akin, kaparehong jacket ni Anthea. Pag-uwi ko, inakala kong tapos na. Pero sa cellphone ko, automatikong nag-sync ang isang bagong video. City Live Feed. Nakastream ito ng direkta mula sa Biringan at sa feed na iyon nakita kong may naglalakad sa gitna ng kalye. May dalang kamera. Ako. Ako mismo. Hindi ko alam kung gising pa ba ako o matagal na akong tulog. Simula nang lumabas ang video na City Live Feed, parang nagbago ang paligid ko. Ang tunog ng trapiko sa labas ay napalitan ng mga kaluskos na tila galing sa ilalim ng lupa. At bawat sulok ng kwarto, may ilaw na kumikislap, hindi mula sa bombilya, kundi mula sa mga maliliit na bintana. Mga bintanang hindi ko alam kung saan nakasabit. City Live Feed. Sa simula, puro static. Tapos unti-unting lumitaw ang imahe, isang syudad na tila buhay pero walang tao. Mga gusaling parang humihinga, mga poste ng ilaw na gumagalaw na parang leeg ng tao, at sa gitna may isang kalsada na pamilyar, ang mismong kalsadang dinaanan nila Anthea. May narinig akong boses, hindi malinaw pero sigurado akong akin iyon. Jessa, sa video, nakabalik na ako. Pero hindi ko alam kung saan ako nandito. Ang mga ilaw, nakatingin. Ang mga gusali, humihinga. At sa bawat hakbang ko may mga aninong sumusunod. Lumapit ang kamera sa isang salamin na nakasabit sa pader ng gusali.
Sa refleksyon, hindi lungsod ang nakikita, kundi mga mukha. Si Rico, Lara, Miguel at si Anthea, lahat nakatingin, nakangiti. At sa gitna nila, may isa pang mukha, ako. Pero sa refleksyong iyon, wala na akong mga mata. Biglang nag-blink ang screen ko. Lumabas ang isang mensahe. "You can leave now." Pagkatapos, isang option, yes o no. Walang mouse na gumagana kaya sinubukan kong i-type. Ang mga daliri ko kusa na lang gumalaw. NO. Pagkasulat ko niyon, biglang nagpalit ang imahe. Hindi na syudad. Isang malawak na dagat ng liwanag, mga gusaling may mukha, mga taong lumulubog sa ilalim ng lupa, at mga boses na sabay-sabay na nagsasabi, "Salamat sa paghanap, Jessa. Salamat sa pagbabalik." Naramdaman kong unti-unti akong hinihila papalapit sa monitor. Ang screen ay parang tubig na kumikilos, humihinga. At bago tuluyang mawala ang hininga ko, nakita ko si Anthea sa kabilang dulo ng screen, nakaabot ng kamay. Anthea, wala nang labasan pero hindi rin kailangang umalis. Dito, laging maliwanag, laging gising ang lungsod. Pagkatapos, dumilim lahat. Pagmulat ko, nasa gitna ako ng kalsada, walang ingay, walang tao. Pero sa paligid ko, pamilyar ang mga gusali, mga mukhang nakita ko na dati sa mga video. Nasa harapan ko may nakasulat sa karatula, "Welcome home, Jessa." Napatingala ako sa langit, hindi bituin ang nandoon, mga mata. Daan-daang matang nakatingin pababa, kumikindat ng sabay-sabay. At sa malayo, sa likod ng makintab na gusali, may lumulutang na drone camera, umiikot, kinukuhanan ako. Narinig kong bumubulong ang hangin. Ang Biringan ay hindi nawawala. Ang Biringan ay bumabalik. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mr. Kira. Kung sakaling may makakita sa footage na to, huwag niyo na sanang hanapin pa. Hindi lahat ng alamat ay kathang-isip. May mga kwento talagang buhay at naghihintay lang ng susunod na manonood. Dahil sa oras na mapanood mo ito, bahagi ka na rin ng lungsod. Walang nakakaalam kung saan nanggaling ang mga video at kung sino ang nag-upload ng huling clip ni Anthea. Ang mga sumubok hanapin ang lugar na iyon, hindi na rin nakita muli.
May mga bagay talagang hindi dapat binabalikan at may mga pangalan na hindi dapat binibigkas. Ngunit ngayon, alam mo na ang kwento nila. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.